Hello guys, magpapalit tayo ng throttle cable ng CT100 Bajaj. Ayan. Ito yung ipapalit natin na bago. Ayan. Ito yung luso niya. Ayan guys, binaklas ko na tong sa may ano niya, karburador. Ayan. Palitin na kasi sira na to eh. Guys, magre-replace tayo. Okay guys, tatanggalin muna natin to at makuha natin yung karayom. Ayan guys, tatanggalin natin ngayon yung titi-titi niya. Ang gagawin lang natin dyan is itutulak lang natin yan. Hirap na walang taga-video ah. <laughs> Ayan guys, kita na. Tulak lang natin yan. Ito hanggang lalabas yung titi-titi niya. Yan guys, habang yung ganyan, pag lumabas na yan, saka mo ilalabas. Yan guys, natanggal na natin. Ito yung spring niya, tsaka yung karayom. Okay guys, itong pinakatakip niya, nahuhugot lang din to, pipihitin mo lang to guys. Ayan. Ito, natanggal na. Ito pala guys, <clears throat> hindi mo basta-basta ito matatanggal hanggat hindi mo natatanggal itong lock niyang maliit na to. Ayan, galing to sa isang throttle cable kong luma. Ito. Ayan, nilipat ko dito sa kabila. Ayan. May lock siya. Ito yung lock niya. Nilipat ko siya rito sa bago. Okay guys, kakabit na natin. Balik na natin to. Papasok mo lang dito yan guys. Ayan. Tapos, pasok mo din dito. Detrade lang din yan.
Yan lang siya kadali. Kung nagtitipid ka, <laughs> siya pa yung pambayad mo sa mekaniko. Ayan. Ayan guys, naikabit na natin. Balik na natin yung karayom. Guys, balik na natin tong karayom. Ang pagkakabit lang nito is kung paano mo tinanggal kanina, di ba frines mo lang tong spring. Ayan, prines mo yan. Ganon din mo siya ikakabit. Okay. Dito naman, di ba may hiwa dito? Ipasok mo na dyan <clears throat> yung titi-titi niya. Tapos, ganyan. Hayaan mo na lang siya. Ayan. Easy lang guys. O, ayan, naikabit na. Ayan siya. O. Swak na swak, di ba? DIY lang to guys. Hindi ako mekaniko. <laughs> Ayan. Nagtitipid. Ganyan sa mga nagtitipid. Ayan. Sa 15 years ng aking Bajaj, ngayon ko lang siya napalitan ng throttle body. At throttle cable pala. Ayan. Okay, ikakabit na natin guys. Mahirap mag-video pag walang tiga-video eh. Sige, kabit na natin. Kung ikaw ay istibes, <laughs> ayan. Matututo ka sa gagawin mo. Na istibes ka nga ubing. Di lagaya, ang palit. Adi nakatipid. Ti gastusan ti kwa. Pambayad mo ng mekaniko. No, istibis ka, hindi.
Oh, easy. Aramidin nyo guys. Pinasok ko na rin pala dyan sa ano yan. Tapos itong sa kabila to eh. Dalawa yan. Kakabit natin sa kabila yon. For disclaimer po, hindi po ako mekaniko. Ayan, DIY lang po yan. Ito guys yung isang ano, tornilyo niya. Kailangan kung ano yung paano nyo tinanggal kanina, ganun nyo rin siya ikabit. Ayan. Tapos ito yung pinaka titi-titi niya, yung ulo niya. Papasok din natin siya rito. Ganyan na. Ganyan din yung pagkakagawa ko. Pagkakatanggal. Ayun, kabit na. Ito guys. Okay guys, dito naman. Papasok mo siya rito. Yan, binaklas ko kasi yan. Shoot mo siya rito sa gilid niya. Ayan. Ayan. Tapos mamaya. Tapos ito ni handle, papasok natin yung parang ulo-ulo din niya. Ito. Yun. Yun, nakabit na guys. Si Pakilamerong mitir. <laughs> Ayan, nilalak natin. Try natin kung effective. Yan, disclaimer lang po, hindi po ako mekaniko. DIY lang po itong ginagawa ko. Lambot. Tornilyo na natin guys.
And guys, kung nagustuhan nyo tong video ko na to, ayan, pakipollow nyo naman at pakishare na rin. Ayan, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Mamimili pala ako dito ng mga mag-share at bibigyan natin ng GCash. Dahil magpapasko ngayon, i-share ko naman ang aking mga blessing na dumarating. Bibigyan natin yung mga mag-share dito at mamimili tayo. At kapag hindi ko pa nakapollow sa akin, pakipollow mo na rin ako guys. Ayan, hihintayin ko kayo ha. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. God bless po sa inyo lahat. Bye-bye po.